Hey guys, nandito na sa atin Cherry Mobile Aqua G R at masyadong mura to para sa may twelve thousand lang na S R P para sa napakagandang specs at design niya. Sa Lazada ko na order to, ang nakapagtaka lang wala siyang seal itong mismong box ng phone. Akala ko scam pa, buti may laman naman. Check natin maya maya itong phone. Isang color lang yung available dito sa may Aqua G R, color black lang. Dito sa may maliit na box nandito yung kanyang manipis na jelly case. Tapos sa isa pang box nandito yung sixty-six watts na charger, tapos Type C na cable, saka earphone. Kumpleto yung package si Cherry Mobile dito. Ito na ang Cherry Mobile Aqua G R. Naka matte black texture back design siya. Lakas maki-elegant. Tapos unique pa yung forma ng kanyang camera. Hindi katulad nila Infinix at Tecno na formang iPhone yung likod ng mga camera nila. Sa display meron tong six point eight inches AMOLED curved display na meron one twenty hertz sa refresh rate. Napakaganda ng display na to guys. Sobrang nakakapagtaka kung meron pa bang kikitain si Cherry Mobile dito. Dahil napakasulit na to para sa may twelve thousand lang na presyo. Kung pang movie at pang social media lang, eh sobrang sulit ang Aqua G R dito. Actually, napaka-perfect ng smartphone na to para sa mga tao na pinag-iisipan kung si zero thirty-four G ba or ang five G na version ang kukunin nyo. Dahil para sa may five thousand nga na difference sila sa mga presyo. At itong specs at presyo ng Aqua G R ngayon, eh tamang-tama lang sa may kita ng dalawang Infinix na smartphone na yan. Dahil masyadong mahina ang four G para sa may ten K na presyo. Dahil naka-curve display nga siya. Tapos marami pa rin naman namamahalan sa may presyo ng fifteen thousand ng zero thirty-five G. Kaya ngayon meron tayong option sa may gitna. Para sa may twelve thousand nga na S R P, naka-AMOLED curve display ka na rin. Tapos mas malakas nga sa may zero thirty-four G, na medyo mahina naman sa may zero thirty-five G. Dahil itong Dimensity seventy fifty five G na processor ni Cherry Mobile, isa ng Dimensity ten eighty five G na same ng Realme eleven Pro Plus five G na meron twenty-five K na S R P. Saka hindi lang basta naka-AMOLED curve display to, dahil naka-in-display fingerprint din siya. Tapos one hundred eight megapixel na main camera, saka sixty-six watts na charger nga. Sa Android version pala meron tong Android thirteen, tapos may around eight gig RAM, saka two fifty-six gig na internal storage. Ito yung sample ng video niya sa may ten eighty p resolution. Goods naman to at maliwanag. Sa camera naman malinaw naman to at maganda rin ang camera ni Cherry Mobile Aqua G R. Kaya nasabi ko kanina itong Dimensity seventy fifty five G na processor niya is same lang naman ang Dimensity nine hundred, nine twenty at ang ten eighty. Kaya kung ganyang processor ang smartphone nyo, hindi kayo makakita ng malaking difference sa mga performance nila. Sa Mobile Legends, goods naman na yan, kahit wala siyang parehong ultra graphics. Ang napansin ko lang dito is naka single speaker lang siya. Maybe isa to sa tinipid ni Cherry Mobile para maging ganitong kamura yung presyo ng smartphone na to. Sa Call of Duty Mobile, goods na goods na rin naman yan at subok na natin yung ganyang klase ng processor. Multiplayer man at Battle Royale, wala kayong magiging problema dyan. Isa pa maganda sa processor na to is hindi yan malakas mag-init.
Targets in sight. Enemy in sight. Target down. Enemy contact. Tango down.
Good work, soldier. Now deposit those tags in the bank.
Targets in sight.
U A V recon ready for deployment.
Get down, sniper!
Siyempre kaya din na yan ng Genshin Impact sa may high graphics niya, tapos sa may sixty F P S na gameplay. Napakasmooth talaga niya dito guys. Isa pa walang mababa sa smartphone na to is naka four seven milliamp hour battery lang siya. Pero asahan na natin kasama ang sixty-six watts sa charger. Eh sobrang bilis mag-charge na yan. Wala pang isang oras puno na yan agad. Sa T V naman di pa tayo sigurado rito kay Cherry Mobile ngayon. Malalaman natin to after ng ilang buwan kung magkakaroon siya agad ng issue. Pero sa ngayon para sa may design niya, sa may specs niya, saka sa performance, saka sa may camera niya, eh goods na goods naman ang smartphone na to. Para sa may twelve K lang na S R P niya. I think sobrang sulit na yan. Medyo hindi lang ako satisfied sa may camera niya pagka medyo madilim, pero overall okay naman na. Muntik ko pala makalimutan isang nagustuhan ko pa sa smartphone na to is almost stock Android din siya. At wala siyang maraming bloatware na naka-install agad dito. Kaya para sa akin guys, kung naghahanap kayo ng smartphone na meron twelve K na S R P, na meron ganitong klase ng specs, na kahit pa paano goods na goods naman na, at napakaganda rin ng design. I think magandang i-consider itong si Cherry Mobile ngayon. Yun lang guys, thanks for watching.